Wow, ito na, Saving Grace. Ay, grabing eksena ito. Mata sa mata lang yung aktingan, grabe. Talaga namang Sharon Cuneta at tatak Sharon Cuneta at tatak Janice de Belen. Ay, grabe itong ano nila. Talagang natatouch yung puso mo. Ito naman talaga si Janice de Belen pag bilang isang ina, ay ang galing niya talaga. Talaga namang para, tagos sa puso mo. Yung tunay talaga, hindi yung karakter lang na dinadala niya. Talaga namang masasabi mong totoo. Nangyayari talaga ito. Tapos ito naman si Sharon Cuneta, tatak Sharon talaga, grabe. Ay nako, talaga naman guys, hindi po kayo magsisisi, panoorin nyo. Ang gagaling kasi ng mga artista eh.
Pwede ba tayo mag-usap? Pwede ba tayo mag-usap?
May anak ka?
Ate, hindi mo naman kailangan itago eh. Bakit di mo sinabi?
Oy, siguro kasi walang tatay. Kaya ka pala umalis sa atin nun. Maglalandi ka lang sa Maynila.
Hindi totoo yan.
Ay, bakit mo ikinahihiya yung anak mo? Bakit hindi mo sinabi sa amin? Ang laki na nung bata, ngayon mo lang dinala dito?
Malaki na yung bata? Ilang taon?
Ilang taon na daw?
8.
Kailangan gawin ng isang ina. Hindi lang sa bawat araw, sa bawat minuto, sa bawat segundo.
Miranda, hindi yun ang sinasabi ko. Okay? Yes, siguro may dahilan sila. Pero bakit nga ba nalagay ang bata sa ganong sitwasyon?
Hindi yan ang gusto makita ng viewers natin, Julius. Yes, they want drama. Pero gusto rin nila ma-inspire.
Kaya siguro bumababa ang show natin. Dahil masyadong naging soft ang show natin. Miranda, hindi lang ganun ang mundo. Malupit ang mundo.
Oh, sa tingin mo, hindi ko alam yun? Kaya nga tayo nandito. Kaya natin ginagawa ang ginagawa natin.